Ayun, magandang umaga. Ito po ako sa taniman ng mais dito sa amin. Ayan. Malapit na po ang anihan dito sa amin. Kahit papaano, ani yung mga magsasaka dito sa amin ng mais. Kahit pangit. Ang unang dahilan nga eh, yung nagka-El Niño. Hindi masyadong naulanan yung mais namin ngayon dito, kaya ayun, ito, parang katulad ito. Masyadong maliit. Tsaka masyadong manipis, oh. Yan. Ang nipis nito, oh. Tsaka yung haba, mas malaki pa yung dangkal ko. Nagproblema nga sa ulan. May ulan naman na, pero ngayong mga last month na, eh, matigas na masyado yung mga mais. Tsaka inuod din yung mga mais namin dito. Kaya nagkadoble gasto dahil sa pag-i-spray. Pero yun nga, pasalamat kami dahil dumaan yung bagyong Egay. Pinatumba tong mga mais namin nun. Pero maliit pa. Kaya nakatayo ulit. Tsaka dumaan naman yung bagyong Goring. Akala namin magbabaha na. Pero sa awa ng Diyos, hindi nagkabaha. Kaya ito, sana sa last month, wala man nang masyadong ulan para aanihin na lang. Yan. Bawi naman po siguro yung gastos namin. Tsaka may konting kita. Baka sa susunod na anihan, summer na. Mas maganda po yung anihan pag summer eh. Bawi, bawi na lang siguro ulit. Yan, ganun talaga pag magsasaka. Sinusugal mo yung puhunan mo. Yun lang po. Maraming salamat.